Ay! O, tingnan mo kung ano yan. Dali. Pinakabagong ano sa McDo yan. Laruan. Dali, buksan mo, buksan mo, bilis.
Tago mo na yung pera.
Unboxing. Thank you.
Oh, yung may ano ka pa, Drake?
Ay, <laughs> meron mo pala, sorry.
Mm.
Bakit ka naiyak kanina?
Nasaan na kayo?
Bakit ka naiyak kanina?
Nasaan na kayo?
Lapit na. Dahil galing kami sa malayong lugar at naiyak si Andre, kinahanap kami parang baby eh, no? Siyempre, merong bago ngayon sa McDo, mga kaibigan. At ito ay yung Happy Meal nila na Mario. Okay, kukunin ko na. Pasalubong kay ANDRAKE Story.
Ilan po yung Happy Meal, tama?
Yes po.
Pakita mo kasi resibo mo.
Chicken po.
Sama-sama na dito. Thank you.
Hiwa-hiwalay po ba, sir?
Hindi.
Hindi ba okay na po? Thank you.
Oh, yung may ano ka pa, Drake?
Ay, <laughs> meron mo pala, sorry.
Sorry po yung
Excited eh. Thank you, ate.
Thank you po.
So yan, excited na ako makauwi dahil mamaya i-unbox na natin ang pinakabagong laruan ng Happy Meal sa McDo. Paborito ni Andrek to eh. So hindi niya to inaasahan kaya surprise at matutuwa na naman si ANDRAKE Story dito. Teka.
Wala. Wala sa kwarto.
Tulog na.
Tulog na? Tulog na?
At dahil papasok mo si Andrek sa Montessori, <laughs> yo! Kolehiyo di Montessori, magkano kaya baon ni Andrek, guys? O, ito na baon mo. For the first time. Ilan yan?
10,
10. 20.
20, 30,
Ilan na? 30.
50,
Eh, 20 yun eh.
30, oh, 60,
60.
50 lang.
10.
60 yan.
Tapos,
160.
60 yan.
10, 20, 30, 40, 50.
Ang maganda pa dito, di ba? Tulog ka na kagabi, no? Meron kami pinakabagong ano sa McDo, Drake.
Sabi mo na yan, ito sa...
Pinakabagong laruan sa McDo, Drake.
ano,
Eto, tulog ka na kasi. Ay! O, tingnan mo kung ano yan. Dali. Pinakabagong ano sa McDo yan. Laruan. Dali, buksan mo, buksan mo, bilis.
Tago mo na yung pera mo.
Unboxing. Hawakan mo na yung...
bilangan mo.
50 nga.
Bibilangin na naman, parang hindi sure ah.
Uy, lagyan mo ba 10?
50 lang to eh, no?
Sige, open mo nga yan, nak.
60. Di marunong pa pang sama. Taas mo nga sa umam niya.
50, 60.
Ito, oh. Uy! Sino yan, nak?
Si Mario.
Si Mario. Patingin, oh, hindi mo pa pinapakita sa kanila eh.
Oh. Si Mario.
Siyempre, lolokohin tayo ni Antrick, no?
Si Mario naman yan!
Oh, next, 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 next. May sticker pa siyang kasama.
Eto. Eto si Luigi. Gold Luigi.
Ito yung sticker niya. Matulungan mo na nga siya magbukas dun sa isa. Tingin, tingin, tingin.
Ito si ano, Luigi, Gold Luigi.
Gold Mario.
Oy, Luigi.
Mario.
Luigi.
Diba, ganda.
Ito si ay, si Luigi.
Oh, ah! Ah, tingin, tingin, tingin.
Yun si Mario. Ay, Luigi.
Ito naman si Mario.
Uy, si Luigi yan. Ayan o, L.
Ay, ang ganda. Yan yung mga bagong ano ngayon sa McDo.
L o, L. Yes. Nasaan na yung ano ko?
Happy. Alin yung baon na naman, meron ka na eh.
60!
Nalimutan niya kasi maglagay. So, ang baon lang talaga ni Andrick sa school, mga kaibigan, ay biscuit.
Nilagay mo dito. Biskuit baka siomay.
<laughs>